So may tanong po tayo sa isang video kung paano makakuha ng digital national I D. Tanong niyo po sa atin is ganito. Paano sir if sa akin nawala, pwede po po ba makakuha ulit? So medyo confused ako. Maybe nawala yung physical national I D niya or maybe nawala yung digital national I D niya na copy. So kung nawala po yung national digital I D niyo na copy, pwede naman po kayo mag-generate ulit ng copy. Pero if you're talking about physical national I D, yes po, pwede po kayong kumuha sa mga P S A regional or provincial offices. Magdala lang po kayo ng mga requirements katulad ng proof of identity, like birth certificate or other I Ds na meron ka. Basta valid I D at unexpired. Next is yung proof of address like barangay clearance. At wala po itong bayad. Libre lang based sa experience ng kakilala ko. Then, additional rin po is or affidavit of loss na nawala talaga yung national I D ninyo. So I hope this video answer your question.